Sunday nagsusukan dagdag dagdag eh.
Ayan na po ang kanyang pag-slice. Ayan, natapos na ang kanyang pag-slice dyan. Ayan yung 2 kilos na kanyang in-slice niya. Ayan ang nasa cellophane. Yan lang po kadami ang 2 kilos guys. Oh my God. Nasa 700 plus po yan. Ayan, uwi na kami. Nandyan kami sa palengke Panacan ng Davao City guys. At pumunta naman kami sa mga gulay-gulayan. Ano, sa mga gulayan pala. Pag gulay-gulay parang laruan lang yata yun. <laughs> Yan po ang sili. Maganda po ang sili nila.
Wapak ang sili.
Mga pipino. Ayan.
Kamuti na violet na siya niya orange dito na puti. Kamuti mo diya guys. Mana yung color ng orange sample o katong violet.
Oh. Ay, dikit ana oh, mag-video. Oh.
Taw ko to.
Apila po si nanay para mo daghan makaila oh, diri mo palit kay nanay oh.
<laughs> Salamat eh.
Barato ra iyahang kwan kamuti. Tag 30 ang kilo. Oh, mga gwapa kayo ni oh. Oh, palit na mo labo kayo ni.
<laughs>
Wala lang ni nilungag na gibutang diri oh. Ano na nilungag gibutang diri oh. Awa oh, labo kayo.
Let's go na. Oh, sa mga talong oy.
Ayan, bumili kami ng patula dyan. Ayan. Yung asawa ko, bumili siya. Nag-mute ako dito guys. Nag-voice over ako dito banda kasi may music sila. Nagpa-music sila ng mga love song. Kaya nag-mute ako dito banda. Hindi niyo marinig yung sinasabi ng aking asawa, no? Ayan, yung balatong. Yung batong. Ayan. Yung beans. Ayan.
So, maraming pamalengke. Manguli nami. From here, sa Panacan Palengke. Nga, kagauban naman namo among busing, no. Kay dola man po ang kanto Malagamot diri. So, mga lig-on pa man yung mga tiil o mga tuhod mga paktasan na mo gikan sa Panacan Palengke. Padulong sa kanto Malagamot.
Among busing, kusog yung baktas ang busing. Mamiya. Ano ang trabaho? Basta naa lang mi sa Panacan, among baktakon. Exercise, ano? Exercise. Diri na mi dapita. Kita mo yan. Kaya kita no, kay dagko kay bangag, guys. Hapit na gyud maabot. So, diri na sa naay pedestrian, so diri mi motabok. Pag abot sa unahan, diri mi manabok. Mga bangkit ko. Wala mo kauban nga pati sa dito sa phone. Oo. Tama, ipaningot ang mga bugan. <laughs> So now, we are here in Kanto Malagamo. So, dumating na po kami dito. Pagkatapos nito, guys, napay na po may old pedicab. Padulong sa amoa na jud. Ano sa itsura. Di na mi pasulod. Nasa unahan ang among sakyanan padulong dito sa among gipuy-an. So, naa na mi diri. Mura na, para puno na ang first pedicab, padulong sa ikaduha. Mga guys, thank you for watching. Kapoy na ko vlog, vlog. Kapoy na ko. Kapoy na ko minute cellphone. Thank you for watching.